Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. Ngayon, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang diferensya sa battery cage at saka itong naka-free range na mga manok. So meron kasi isang subscribers natin na nagtanong kung saan ba yung magiging productive. So ito bang battery cage or ito bang naka-free range? So yan ang ating tatalakayin sa video na ito. Kaya let's go! Farmers, ang topic natin is alin nga ba yung uh, productive na mangitlog, yung mga manok na nasa battery cage at saka itong naka-free range. So unang-una mga ka-farmers, dito muna tayo sa battery cage. Uh, meron akong battery cage dito sa uh, manukan ko. Tapos merong laman na sampung piraso ng mga manok. So ito ay yung mga white leghorn na papuro natin sa uh, dito sa manukan natin. So ang katanungan ngayon mga ka-farmers is productive ba kapag nasa battery cage yung mga manok natin? So para sa akin mga ka-farmers, uh, mostly sa mga poultry farmers, yung nagbebenta ng mga itlog, sa yung puting itlog, itlog ng white leghorn, ang ginagamit talaga nila is yung battery cage. So ang purpose niyan mga ka-farmers kung bat, bat battery cage yung ginagamit nila ay para makapag-produce ng maraming itlog. Sa battery cage mga ka-farmers, yes, naka marami yung uh, magiging mapuproduce na itlog yung mga manok natin kung nasa battery cage. So bakit nga ba marami yung napoproduce na itlog sa maliit na kulungan na nakapaloob yung mga manok natin? So ang rason niyan mga ka-farmers ay uh, yung pagkain na binibigay natin sa mga manok, uh, sa, sa mga manok ay nakakonsentrate doon sa pagpapakain sa kanila o sa kalusugan ng ating mga manok. So dahil nakakonsentrate mga ka-farmers yung patuka o feeds, especially kapag maganda yung patuka na ibinibigay natin sa kanila, ay makakapag-produce talaga sila ng itlog. Dahil sa battery cage sila mga ka-farmers, hindi gaanong makakagalaw yung mga manok natin. Kung hindi makakagalaw yung mga manok, meaning hindi sila nagbo-burn ng energy nila. So yung uh, hindi sila pag-burn ng energy, doon yun mapupunta sa pag-create ng itlog. Kaya sa mga manok na yung malaking mga poultry farms ay everyday talaga, merong mga manok na everyday talaga nangingitlog. So yun ang kagandahan sa battery cage at kung bakit uh, ginagamit yung battery cage sa mga uh, mass poultry farmers o yung mass produce na mga itlog. Isa ring bagay mga ka-farmers kung bakit tayo gumamit ng battery cage ay para ma-determine natin yung mga manok o mamonitor natin yung kanilang pangingitlog. So individual silang nakalagay sa kulungan Mapa-, mak-, makikita natin at mapapansin natin kung ilan ba yung iniitlog nila ngayong araw. Pwede natin gawan ito ng record. So yun yung isa sa mga pamamaraan para ma-monitor yung kanilang itlog. At another thing mga ka-farmers, sa battery cage, yun na nga sinabi ko kanina na yung patuka nila, yung designated na patuka sa isang manok. So one hundred to one hundred ten grams a day ipapakain sa mga manok, at yun yung makukonsume niya sa isang araw dahil naka-individual na kulungan siya, ay talagang mapupunta lahat sa kanyang, ah, katawan yung binibigay natin na feeds. Pwera na lang kung naka-free range mga ka-farmers, merong ibang mga manok doon sa free range na, ah, na nang bubuli. So yung mga manok na mahihina, hindi gaanong makakakain. So hindi sila magaanong makakain, hindi makapag-produce ng itlog. So yun yung diferensya sa battery cage at saka yung sa free range. So mas maganda ang battery cage kung, ah, magpo-produce ka ng maraming itlog. So mas maganda gamitin mga ka-farmers kung pangnegosyo yung battery cage dahil maraming mapoproduce na itlog dito. Punta naman tayo sa free range mga ka-farmers. Kung sa free range naman, mangingitlog din naman yung mga manok natin. Pero sa free range kasi, especially kapag malawak yung area, ay hindi gaanong pareho doon sa battery cage na almost everyday nangingitlog. Kung sa free range mga ka-farmers ay palaging, ah, gumagala yung mga manok natin, at saka while gumagala sila, nag-i-exert sila o nag, ah, bibigay sila ng energy para makagala sila. So hindi sila gaano makakapag-produce ng itlog. So sa free range din, ah, gaya ng kanina, sa pagpapatuka ay maaaring hindi equal yung pagbibigay natin ng patuka sa kanila dahil merong ngang, ah, iba na mahihina na nabubuli doon sa mga malalakas. So hindi equal yung pagbibigay ng pagkain. Pwera na lang kung, ah, unlimited yung binibigay nating pagkain sa kanila. Sa free range din mga ka-farmers, mas maganda ito dahil makakakain sila ng mga damo-damo kung merong mga damo. Pero pwede naman natin yung gawin sa battery cage. So doon tayo magsusupply ng mga damo sa kanila, ilalagay na natin sa kanilang feederer. Pero sa free range, mas mabuti sila dahil na-exercise yung mga manok natin. At, ah, kung pang personal use lang talaga, ay maganda talaga yung free range ng mga manok dahil nga yun, ah, free yung ating mga manok na makagala. At saka yung mapoproduce nila ng mga itlog ay mas healthy kumpara doon sa naka-battery cage. Dahil sa battery cage, ah, mostly, ah, feeds lang talaga yung nagpapaitlog sa kanila. Pwera na lang dito sa free range ay pwedeng ma- maaaring masampahan ito ng rooster at saka yung feeds na binibigay at saka makakain ng mga, ah, forages or alternative na feeds. Kaya mas maganda yung itlog nila, yung quality ng itlog. Pero sa production ay medyo hindi gaanong karamihan yung iniitlog yung sa free range, especially kapag palaging umuulan. So, ah, paiba-iba yung panahon. Isa ding bagay yun na sa free range, yung mga manok natin na, ah, naka-free range ay hindi gaanong umiitlog dahil din sa panahon. Pero sa battery cage mga ka-farmers, naka-confine yan sa isang building. Yung temperature or panahon ay nakakontrol. Ah, kung umulan man or uminit, hindi mababasa o hindi Uh, hindi mababasa yung mga manok natin doon at continuous lang yung kanilang pangingitlog. So yun yung kaibahan sa uh, yung battery cage at saka itong free range. Pero uh, itong sa akin mga ka-farmers, uh, meron akong breeding pen. So nilagay natin sa breeding pen, maliit lang yung area na makagala yung ating manok sa loob at pwede tayong magpakain ng forages. Uh, hindi gaano makagala sila at hindi maubos yung kanilang energy na um, para makapag-produce sila ng itlog. So yun ang ginagawa ko, nasa breeding pen sila. At uh, meron akong nasa free range, pero yung mga inilagay ko sa free range ay yung natapos ko nang gamitin sa breeding para naman makapag-relax doon sa free range yung mga manok natin. At kapag uh, kumpleto na yung mga balahibo, uh, meron kasing magmumulting, ay babalik din natin sa battery cage para i-breeding. So yun lamang mga ka-farmers, hopefully meron kayong konting idea o natutunan sa ating ibinahagi about sa dalawang uh, magkaibang setup, itong sa battery cage at saka itong free range na setup sa pag-aalaga ng manok. So hanggang sa muli mga ka-farmers, uh, maraming salamat sa panonood at hopefully patuloy pa kayong susuporta at manonood sa mga videos natin. Shoutout sa mga tanang shoutouts and best. So maraming salamat mga ka-farmers. See you in my next vlog at happy farming! Woo!